Ito muna ang kaya ko i-share sa inyo, ang aking not so empty, empty house tour. Without mga pakialamerang pukinang ina. <laughs>
Isang house tour vlog ang ibinahagi ni Papi Galang upang ipakita sa kanyang mga taga-subaybay ang bahay na kanilang nilipatan. Ani Papi ay masaya siya sa kanyang naging desisyon na bumukod sa Toro Family para sa kanyang peace of mind at para na rin sa kanilang pamilya ni Harvey. Ito raw ay parte ng sinabi niyang pipiliin niya ang kanyang sarili na mamuhay sa sarili nilang paa at magawa ang mga bagay na gusto niyang gawin na wala siyang maririnig na kung ano-anong sasabihin at walang magdidikta. Malaking bagay raw sa kanya na nakuha na niya ang kalayaan. Magsisimula raw siya ng panibagong chapter ng kanyang buhay kahit na ibig sabihin pa nito na puputulin niya ang relasyon sa ilang taong napamahal na sa kanya. Wala na raw sumbatan, mabibili na raw niya ang mga gusto niyang bilhin sa kanilang kusina, kung ano lang ang kaya ng kanyang budget na walang magrereklamo at maiintindihan siya. Napakaraming mga bagay raw ang kanyang kinonsidera, lalo na pagdating sa mga bata. Bilang ina, mahalaga sa kanya ang mga alaalang gagawin nila sa bahay bilang pamilya, habang maliliit pa ang kanilang mga anak na ma-enjoy nila ang bawat isa. Hindi na rin daw niya pahihintulutan na manakaw pa ang mga sandaling dapat kasama niya ang kanilang mga anak, dahil bilang nanay siya raw dapat ang nakakasaksi sa paglaki ng mga bata. Mahirapan man raw siya, maubusan ng pera o magkasakit, ay okay lang basta buo at magkakasama ang kanilang pamilya. Malaya na rin daw siya sa expectations, mga patakaran na hindi naman angkop sa lahat ng tao, dahil sa iba-iba naman ang pananaw ng mga tao sa buhay. At wala nang pakialamanan sa bawat pamilya. Dagdag pa ni Papi na siya ang reyna ng kanyang kaharian at ito ang kanilang bahay. Samantala sa latest Facebook post ni Toni Fowler, tila nagbigay ito ng reaksyon sa mga sinabi ni Papi sa kanyang house tour vlog. Ani Toni ay panindigan ni Papi ang kanyang desisyon at huwag nang babalik na iiyak-iyak. Aniya, huwag kang babalik na iiyak-iyak ha. Panindigan mo yan. Nabanggit din ni Toni sa nauna niyang post na ang Tagalog na pala ng concern ay pakialamera. Samantala, napakomento naman ng ilang netizens sa naging reaksyon na ito ni Toni Fowler. Anila, sure yan PG di na kinaya at wala ng pera paniguradong babalik at babalik pa din sa'yo, Mommy Oni. Balang araw hihingi din ng tulong sa'yo yan, Mommy Oni, sa ngayon hayaan mo siya. Pwede naman umalis na kay Toni, walang away, walang samaan ng loob. Mabuti na dala nyo bigat nararamdaman nyo. Pwede nyo naman kausapin si Mommy Oni kung nasasakal na kayo sa ugali niya. Kung ano meron na mali sa kanya or kaya. Dahil tinuring kayo mga anak or sobra na si Mommy Oni magdisiplina sa inyo. Di nyo na kinakaya, pero dapat daan sa usapan, hindi ganito. Dahil meron kayo pinagsamahan.